Good day mga katito Bhar! Watcha, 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 watcha! Yun! At hayaan nyo po muna na i-share ko sa inyo ang naging karanasan ko kahapon. Kahapon po ay nakalimang booking ako. Tapos may dalawang nag-cancel. Hindi ako yung nag-cancel sa booking na yon. Si customer na mismo ang nag-cancel. Nung ang masaklap pa nun, napakalapit ko na sa pick up location sa kanya kinancel. Yung isa naman, nandun na rin ako sa pick up. Malaki naman masyado yung isasakay. Kaya no choice, cancel na naman. So anong naging resulta ng account natin? Pagka hindi man tayo ang nag-cancel, walang problema yung cancellation kasi sila mismo yung nag-cancel eh. At ano ba yung epekto nito sa ating account kapag nagkakaroon tayo ng mga canceled order? Si customer man, mas matindi kung tayo po ang nag-cancel. So yun po yung isi-share ko sa video na to. At pag-uusapan natin yung leave this order. So sa mga kagaya ko pong driver, ikaw man ay driver ng motor, rider ka man ng motor, MPV ka man o sedan, MPV, tapos FB at van, itong kagaya kong gamit na 1000 kg. So lahat ng driver, maaring hindi lang ako ang nakakaranas ng leave this order. Ano po ba yung leave this order? Kagaya ng mga nangyayari po yon kapag yung mga booking na napaka high demand, yung may high demand, yung may kidlat na tinatawag, yung may kulay blue. Kapag pa, yung kagaya po nito, yun sana nakita nyo, ito yung may kulay blue na yan. So kapag ganyan po yung lumalabas kasi sa booking ni Lalamove, lahat po ng driver, yun ang pinipick up kasi nga may additional, mataas yung rate niya. So maganda. Ang problema, kapag may na-cancelan ka o ikaw yung nag-cancel sa Halimbawa kahapon na biyahe mo, pag nag-join ka doon, ang lalabas sa account mo, leave this order. So lahat ng napakagagandang biyahe at booking kay Lalamove ay hindi ka makaka-join kasi nga bumaba yung rate mo sa Lalamove apps mo. Kumbaga kung dati kang excellent, pag nagkaroon ka ng cancel, magiging good na lang yon. O kung good ka at nagkaroon ka ng cancel, bababa ng bababa yung rate mo sa Lalamove hanggang sa lahat ng magagandang order ay hindi ka makaka-join. Kasi nga, pag nag-join ka, lalabas agad sa'yo, leave this order. At ang makukuha mo na lang ay yung mga napakatatagal na booking kagaya nito. May 100 plus lang yung rate niya, may 300. Yung magaganda talaga ay hindi ka makaka-join doon. So may dalawang bagay o tatlong bagay na bakit tayo nagkakaroon ng leave this order. Unang-una, para maiwasan natin yan ay siyempre aalagaan natin yung account natin. Para maganda lagi yung rate mo, magkaroon ka ng biyahe na at least 6 na booking per day kasi tataas yung rate mo. Tapos kung maganda yung serbisyo natin, si customer mismo magre-rate sa atin kung good yung service natin. At syempre pagka tumaas yung ratings natin, ang kagandahan nito, kasi ang Lalamove po, kung ang gamit mo kagaya ko na private, kapag halimbawa dito sa location na to, napakarami na naghihintay na driver. Kapag ito po ha, kapag ang katabi po natin ng mga sasakyan naghihintay o driver na naghihintay dito sa area na to ay may mga sticker ng Lalamove yung kanilang sasakyan, lalong hindi po tayo makakasabay doon kung mababa yung rate ng ating account. So laging leave this order ka. Makakasabay tayo kung excellent yung account natin. Halimbawa, for the past 1 week, wala kang cancel. Tapos, ang nababiyahe mo po ay 5 to 6 complete booking na magaganda yung rate mo. Ayun, mataas yung ratings mo niyan at Makakasabay ka sa may mga sticker na sasakyan. Iyon yung dati po kasi ang booking ko talaga, ang account ko talaga ay excellent. Ngayon po, so nakansela na naman tayo ng booking kahapon. Ngayon good na lang. Kung excellent yung account natin, kahit marami ditong nakatambay na Lalamove, kaya mong sabayan nyo. At nasubukan ko na po yung dati na kahit late na ako nag-accept, ako pa yung nakakakuha ng booking na yon. Ang dapat natin gawin para gumanda uli yung ating rating sa Lalamove. Number 1, kailangan mo na makakomplete ng 5 hanggang 6 na booking sa buong maghapon. At least 5 days straight na wala kang cancel, tapos 5 to 6 complete booking yung ating madideliver sa isang araw. Ayun, sigurado tataas yung ratings mo niyan. Pangalawa, para hindi tayo makanselan, ugaliin natin na pagka-accept natin ng booking, tawagan natin kagad si client yung nag-book. Kung hindi mo matawagan si client, yung sa pick up para alam nila na pupunta na tayo. Kalimitan kasi na nararanasan ko kaya nakakancel ako ay hindi ko natatawagan si client kahit na malapit na ako. Hindi ko natawagan dahil minsan nai-expirean tayo ng pang-call. Kaya yun po yung sinishare ko sa inyo. At least pagka-pick up natin, pagka-accept natin ng booking, tawagan natin si client para alam nila na pupunta na tayo. Kasi pag natatagalan yan, kinakancel na at hindi na sila tumitingin sa map kung malapit na tayo. Yun yung pangalawa. At pangatlo nating iiwasan ay halimbawa sa double booking. Para maging success yung ating pagdo-double book, unang-una, ipipick up muna yung booking na nakuha mo para makita mo yung actual na isasakay nila. Kung malalaman mo kasi yan kung kasyang-kasya pa, kung pwede ka pa mag-accept ng another booking. Kasi doon magkakaroon ng problema. Halimbawa, nag-accept ka ng isa, tapos may malapit pa, inaccept mo agad. Ayun, pagka kuha mo ng isa, Puno na. Puno na pala yung iyong sasakyan. Kaso may na-accept ka pa na isang booking. So ang magagawa natin dyan, ika-cancel mo na naman. So bawas na naman yun ang account natin. Bawas na naman yun sa ratings natin. Kaya yun po yung iwasan natin. At napaka ano po yan. Pagka lagi kang nalilib disorder, ay ang matitira sa'yo yung maliliit na booking. Kumbaga hindi gaganda yung biyahe mo kasi yung mga pagpatak po kasi ng mga 10 to 11, tapos 3 to 5, nandun po yung mga high demand. So hindi ka makakasabay doon pagka ganun ang nangyari. So nawa ay natutunan po natin at may natutunan tayo sa aking isinare sa inyo kasi naranasan ko yan. Kaya yung mga kagaya ko naglalalamove at yung mga bago pa lang papasok sa Lalamove ay at least nabigyan ko kayo ng idea kung paano iwasan at hindi tayo magkaroon ng leave disorder. So maraming salamat po sa patuloy na sumusubaybay at patuloy na nanonood sa aking YouTube channel. Ingat po tayong lahat. God bless everyone. Bye-bye.